Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay April eleven, twenty twenty-five, Biyernes sa ikalimang linggo ng apat na pung araw na paghahanda. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Jeremias, chapter twenty, verses ten to thirteen. Naririnig kong nagbubulungan ang karamihan. Tinagurian nila akong kilabot saan man. Sinasabi nila, isuplong natin, isuplong natin. Pati matatalik kong kaibigay, naghahangad ng aking kapahamakan. <clears throat> Wika pa nila, marahil ay malilinlang natin siya. Pagkatapos dakpin natin at paghigantihan. Subalit ikaw ay nasa panig ko. Panginoon, malakas ka at makapangyarihan. Madarapa ang lahat ng umuusig sa akin. Hindi sila magtatagumpay kailanman. Mapapahiya sila sapagkat hindi sila magwawagi. Mapapahiya sila habang panahon. At ito'y hindi na makakalimutan. Makatarungan ka kung sumubok sa mga tao. Panginoon, Diyos na makapangyarihan, alam mo ang laman ng kanilang mga puso't isip. Kaya't ikaw ang maghiganti sa mga kaaway ko. Ipinagkakatiwala ko sa mga kamay mo ang aking kapakanan. Awitan ninyo ang Panginoon. Inyong purihin ang Panginoon, sapagkat inililigtas niya ang mga api mula sa kamay ng mga gumagawa ng masama. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At papalapit tayo ng papalapit para sa ating pong uh, tinatawag na mga mahal na araw, at nawa ay talagang nakakapaglaan tayo ng sandali <clears throat> o panahon para makapagnilay tungkol po sa ating mga buhay-buhay at sa kung paano tayo namuhay sa mga nakalipas na, na buwan, nakalipas na taon. At dito nga po, no, yung karanasan ni Jeremias ay atin din namang matutunghayan po, no, sa magiging karanasan din ni Jesus, no, kung saan mahirap po, no, yung sabi dito, <clears throat> siya ay pinagbabalakan, no, ng masama ng karamihan, uh, pinagbubulong-bulungan na, di ba, si Jeremias po ay isang propeta, at kapag pro-, ang isang propeta, ang gawain po niya ay magpahayag ng mabuting balita, no? Ihatid ang mensahe ng Diyos. Pero uh, siyempre, no, ang mga mensahe ng Diyos ay para sa kabutihan ng tao. Pero di ba, Uh, ano bang pakiramdam yung kapag ikaw ay may ginagawang uh, alam mo naman na ito ay mabuti at para sa ikabubuti ng lahat, di ba yung uh, feeling na uh, nanliliit ka kasi, di ba, mayroong mga nagbubulungan, mayroong gumagawa ng mga kwento. Kapag nakaharap ka ay nakangiti sila, pero pag tumalikod ka, no, ay kung ano-anong pinagsasasabi sa iyo, no? Ito yung uh, damdamin ngayon ni Propeta Jeremias. At sabi pa nga dito, pati matatalik niyang kaibigan ay naghahangad ng kanyang kapahamakan. At no, gusto siyang linlangin at dakpin at paghigantihan. At ito, no, sabi ko nga po, no, uh, ito rin ay mararanasan mismo ni Jesus sa, at matutunghayan natin yan, no, sa mga susunod na linggo sa ating pong pagdiriwang ng mga mahal na araw. Pero ganun pa man, nawa ay kung sakali na ito din ay maranasan natin, huwag nawa tayong panghinaan ng loob, kundi mas uh, kumapit tayo sa Diyos, maniwala tayo at manalig tayo, at wala tayo din na, na hindi natin kinakailangan uh, gumanti o gumawa ng, ng iba na ibang paraan para lamang makaganti tayo sa mga nagbabalak na masama sa atin. Kundi ang panawagan, katulad ni Jeremias, ay ipagpasa Diyos ang lahat. Ang Diyos, huwag natin kalimutan, no? Ang Diyos ang siyang magtatanggol, ang Diyos ang siyang magliligtas sa atin mula sa mga umuusig, mula sa mga umaaway sa atin. Sa tuloy lang ang pagiging mabuti, tuloy lang natin ang pagpapahayag ng katotohanan. Kahit na napakahirap, no, na mamuhay sa katotohanan, pero panindigan natin at manalig tayo sa Diyos. Ang sino man na mamumuhay sa katotohanan, yun talaga ang taong malaya. Kaya ipagdasal natin, no, kung sakali na may mga taong umuusig sa atin, gumagawa ng mga kwento-kwento sa likod natin, ay huwag natin itong uh, gantihan at huwag natin din silang gawan ng mga bagay na nakakasakit din sa atin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.